Guys, good morning everyone. Guys, ito yung aking ulam na swak na swak sa bulsa. Ito guys yung sinasabi ko sa inyo na tapa. Pag nagtapa tayo, yung iba, ilagay natin sa freezer. Pag gusto natin iluto, ilabas natin agad para pag nawala ng kanyang pagka-frozen, pwede na natin i-deep fry. Ayan, hinakot ko ito bago iprito at iminarinate. Ayan. Tapos, pwede na natin parisan ng chopsuey. Ayan, ang sarap ng aming chopsuey, guys. Ang sarap ng sabaw. Kain tayo, guys. Ayan, swak na swak sa bulsa. Ang aming gulay ay konting patis lang at saka konting sugar, guys. Ayan, at yung pinaglagaan ng baboy, freezer ko rin yan. At yun ang aking sinasabaw dito, guys. Yung pinaglambutan natin ng mga karne-karne. Ayan. Okay, guys. Follow and share. Thank you for watching. Bye-bye.